Mukha na ako impacta. <laughs> Kasi may nagtanong sa akin kung bakit daw kasi ginagamit pa rin ng Tape Bulaga yung salitang Eat Bulaga. Although, kung mapapansin nyo, di ba wala na yung logo ng Eat Bulaga? Tsaka iba na yung kanta nila, di ba? This is the reason, as according sa pinagtanungan ko. Although nanalo na ang Eat Bulaga sa trademark, uh, pero wag natin kalilimutan na may nakabinbin pa, nakabinbin pang kaso sa copyright claim sa Marikina, di ba? Actually, ni-report nga ng G M A eh. Uh, meron ako nakitang article ng G M A na nagsasabi na parang as according to tape, mga ano, abogado ng tape, eh hindi nila tatanggalin yung salitang Eat Bulaga until such time na nagkaroon na ng decision yung copyright claim sa may Marikina. Tapos kini-question nga rin nila kung bakit daw nagpa-press conference ang it ang tunay na Dabarkads, yung sa E A T, during the portion na yung na nanalo sila sa trademark. Kine-question yun ng attorney ng Tape Bulaga. Alam niyo kung ganito yun eh. Actually, may K yung ano, attorney ng Tape Bulaga. Kasi, di ba, ang case doon ng Tito Vic and Joey is preliminary injunction. Ibig sabihin, pinapatigil na nila yung paggamit ng Tape Incorporated sa salitang Eat Bulaga. This is no longer a trademark issue. This is now a copyright issue. Although hindi na hindi na ginagamit ng Tape Bulaga yung kanta, still yung Eat Bulaga pinagtatalunan pa rin nila. Hindi yung logo. Kasi yung logo, yun yung sa trademark. Nanalo na yung Dabarkads natin, yung legit Dabarkads natin doon. Now, the issue is yung salita mismo na Eat Bulaga, which is, yun naman ang may kaugnayan sa copyright issue. Kaya ngayon, until such time na hindi pa naayos yun, pwede pa rin naman eh. Pwede pa rin talagang gamitin ng Tape Incorporated yung salitang Eat Bulaga. Tapos, bakit nila kine-question kung bakit nagpa-ano, press conference yung si T V J during that time na nanalo sila sa, ano, sa trademark? Alam niyo kung bakit? Kasi as far as I can remember ha, uh, kasi si Models of Manila laging nandoon sa, <laughs> 'di ba, sa Marikina. Tapos, eh, parang may naulinigan ako doon na minsan, eh, binigyan si Tito Sen ng gag order. Ang gag order na yan, ibig sabihin, pinagbabawalan si Tito Sen magsalita tungkol sa kaso. Eh, ang kaso mo, nagpaano sila? <clears throat> Nagpa-press con sila about do sa trademark.
Eh, hindi natin masasabi kung yung press conference na yon pwedeng maging kasama yun doon sa gag order na yon. So, parang question tuloy ng attorney ng Tape Incorporated kung bakit nagpa-press con itong si uh, T V J doon sa issue ng trademark. So, it's still another issue, no, na dapat uh, pag-usapan sa husgado. Eh, kita nyo, hindi masyado nag-focus sa trademark ang ano, ang Tape Bulaga. Kasi malamang humigit kumulang ang pinibigyan nila ng focus yung copyright. Ewan ko lang kung meron din naman silang chance doon, parang wala rin naman. Pero ang gagawin siguro nila is parang delaying tactics, di ba? Ako naman sa inyo, Tape Incorporated, soon, the soonest na pa- possible means na palitan nyo na yung pangalan nyo hanggat hindi pa galit na galit ang mga tao. Kasi the more na ginagamit nyo yung pangalan na yan, the more na ang mga tao nagagalit. And remember, ang mga viewers ang importante sa inyo, hindi yung mga pride ninyo. Once na ang mga viewers nagsawa na sa kakaganyan ninyo doon sa legit Dabarkads, eh kayo rin naman ang magsasuffer ng consequences eh. Hindi mo rin naman masisi yung ano, yung mga Jalosjos kasi kasama din naman sila halos, halos ha, hindi naman forty-four years. Siguro mga bata pa sila, Eat Bulaga na yan. Kaya parang masakit din sa dibdib nila. Pero if I were you, you have to recommit your pride to something else. Dapat peace na lang. Hanggat kaya pa kayong tanggapin ng tao, hanggat kaya pa kayong pagbigyan, hanggat kaya pa kayong pagbigyan ng mga tao kapag ka kayo nagpakumbaba na lang at pinalitan nyo na yung title nyo at pinaubaya nyo na lang yung copyright ng Eat Bulaga sa T V J. <laughs>